Ito nga palang concrete slab na nilagay ko dito sa harapan ng tindahan namin. Actually, ginawa ko ito D I Y concrete slab. At bakit nga ba ako naglagay nito? Kasi dati ang nilalagay namin dito sa harapan ng tindahan namin ay sandbag. Kaya lang kasi ang problema, may tendency na masira ang sako ng sandbag, lalo na at laging nabababad sa baha ang sandbag. At ito, share ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. At ito, buti na lang nakita ko itong dating cabinet ang aming estante. So ito yung gagawin kong pinakaporma ng concrete slab. At ang una ko munang ginawa ay nilagay ko itong sako para hindi dumikit yung semento dito sa kahoy. Tapos sumunod naman ay naglagay ako ng plastic para yung kahoy sa gilid ay hindi madikitan ng semento. Pagkatapos naglagay muna ako ng buhangin at graba dito sa pinakaporma para matansya ko kung gaano karami yung gagamitin ko. At ito, bumili na rin ako ng isang sakong semento. Hindi ko gagamitin lahat yan. Bumili lang ako dito sa amin kasi nga wala na kaming semento. At mga ninety pesos yata ang nabili ko dito. At buti na nga lang meron kaming graba at buhangin dito. Pagkatapos naglagay muna ako ng plywood at dito ko na pinaghalo-halo ang buhangin, graba at semento. Tapos kailangan tansyahin nyo na magkakasindami ang buhangin, graba at semento para siguradong matibay ang concrete slab na gagawin nyo. Pagkatapos, eto, naglagay na ako ng tubig dito sa halo at kailangan paunti-unti lang yung paglalagay ng tubig para siguradong tama ang timpla ng semento. At medyo madilim na dito kasi mga five thirty na ito ng hapon. At mabuti na lang bigla lumiwanag kasi nabuhay na itong rechargeable lights namin. Gumamit na ako ng pala kasi bumibigat na ang semento. At ready na ang halo kaya ito, niligay ko na ito sa kahoy. Pagkatapos gumamit ako ng kutsara para ma-flat ko ang semento. Hindi na ako naglagay ng bakal kasi tinatamad na ako maglagari, kaya ang ginawa ko na lang, hinaluan ko ng graba itong semento para siguradong matibay itong concrete slab. At ito na ang finished product ng concrete slab. Actually, nagkulang pa nga ang semento kaya panibagong halo ulit ang ginawa ko. At ito ay pinatuyo ko ng mga two days. After two days, ito na ang concrete slab at hindi ko na na-videohan kung paano ko ito binaklas. Madali lang naman. At kung mapapansin nyo, ito medyo basa-basa dito sa harapan ng tindahan namin kasi katatapos lang mag-high tide. So ito yung reason kung bakit ako gumawa ng Concrete slab. At sana ay may natutunan kayo kung paano ba mag-D I Y concrete slab. Sa halip na sandbag ang ilagay nyo, gumawa na lang kayo ng concrete slab.